Maayong hapon, kini ang Sugbo News Live. Live kita karon nanukad dinhi sa Hagnaya Port sa lungsod sa San Remigio. Mga residente og mga vendors dinhi sa Hagnaya Port nakaobserbar sa dako nga kalahian sa panahon tungod kay ang tubig dagat sa pagkakaron musaka na tagatuhod kung mutaob. Kini base sa mga residente, dili na normal sa ilang naandan. Sa Hagnaya Port Terminal sa San Remigio, gikahibong sa mga mulupyo ang pagtaas sa dagat nga mulapaw na kutob sa tuhod. Kini human niigo ang kusog nga linog niadtong September 30.
Actually karon sa amo po diri kining amo ang substation diri. Kung ano gini siya karon? Pag mo 1.5 or 1.4 moabot na mosulod na gid siya. Dili pares gyud sa una nga ang 1.5 murag level lagi dito sa dagat ra gihapon. Mo bitaw nga na namin nagtent diri na if ever gani maski nakatent mi pag mag 2.2 2.3 ang tide, labi na to mga last 3 days, maabot yung gihapon mi diri. Moabot siya mga diri siguro ang kuan namo diri, sir. So murag kung ikumpara gyud sa una, dako kalay kalainan nya. Kung imong tan-awon pud ang port, sir, murag kung imong tan-awon kining terminal sa series diri, paubos pud ang simento gani, sir.
Ang mga tagahagnaya gibati og kabalaka sa sitwasyon karon sa ilang lugar, labi na nga nagpadayon pa ang mga aftershock sa linog. Tungod sa paglapaw sa dagat kung mutaob, apektado ang panginabuhi sa mga vendors sa Hagnaya Port Terminal.
Akong isa po ang akong lamisa nga naay baligya. Giagian ko og pambot bawd kayo ana niya nalampak ko nga kuan ang akong baligya. Tulo na kagabi ay madaabot gyapon diri ang dagat.
Kada gabi
Musod. Oh, ga atong duha ka gabi eh. Musod jud diri anya ang gagabi eh, di na kaayo, di na lang kutob, di na Dili, dili sir, dili.
Pero sa una dili na ingana. So bag-o gyud ang
Pero mas may pato pero hinumdum bagyong Yolanda kay na pamima kuan karon na kuan jud na anak man ang simento namo ba sa among tindahan. Nga diri nang liki na among gitransferan to temporary pero
Kami sa doon na may kabalaka, pero tungod sa mong kawadon ni <laughs> society na lang may paninda diri o maging may mahimo. O so Nya kini kay ako mga tindera makuyawan, pero ako lang ingnan nga alam mo kabalaka kung unsay may tabo, total aratas dagat. <laughs> Pero paagi gyud na ko joke, sir, pero tungod man gud sa kawad sir, mao gyud na Laban lang.
So, laban lang.
Isod man sa kay munong ta magsalig lang ta sa kanang mga hinabang niya. Dili biya na forever na to nga may kini gyud ato panginabuhian. Gob, daghang kay salamat sa mga support na mo diri, sa mga hinabang nga naabot namo. Og hinaot ko ro, Gob, nga sa tanang higayon nakakasamo ha nga mag-support kanunay sa tanang mga trahedya. Thank you, Gob.
Gituuhan sa mga residente nga ang pagtaas sa dagat apekto sa kusog nga linog ug ilang gituuhan nga posibleng niunlod ang yuta dihang gitayog sa linog. Rural Health Unit sa lungsod sa San Remigio, 24 oras ang operasyon sa pagtubag sa mga panginahanglang medikal sa mga residente. Ang report ni Rebecca Ortez.
Sa ilang gimontar nga medical station kilid sa bagong merkado, nagpahigayon og medical consultation ang Rural Health Unit sa lungsod sa San Remigio. Adunay mga medical staff, mga doctors sa nurses nga andam moatiman sa medical nga panginahanglan sa mga residente. Gisiguro sa Provincial Health Office sa Kapitolyo nga aduna gyud mga tambal o vitamins ang Rural Health Unit. Si Governor Pam Baricuatro nagpasalamat sa suporta sa Department of Health ug mga pribadong sektor nga nitabang sa pag-atiman sa kahimsog sa mga residente nga naapektuhan sa linog. Ang Rural Health Unit ug DOH uban sa suporta sa SM Foundation nagpahigayon og medical mission. Adunay medical consultation, free medicines, mobile x-ray and mobile EKG.
As you can see, every day, daghan gihapon sa mga patients. Currently, gamay na lang naman itong mga injury-related na mga, earthquake-related na mga injuries, mga cough and colds lang naman ang atong more on cough and colds, nasa gamay na diarrhea cases, mga hypertension, dito mga maintenance. So, ari na sila tanan. So, basically, naa pod ta sa RHU2, Hinawahan, asa dito doctor na nakabase. Daghan kang volunteer sa karon SM Foundation, ang atong kanang volunteers, so na sila doctor, nasa tay free chest x-ray, free sugar, hemoglobin, ECG, na tay mga free medical services and free medications.
O, salamat sa gobyerno ug sa kanang mga private, sir, kay ang mga private mohunong pud mga hatag. Ay, daghan kay salamat, Gob, sa tabang na imong gipadala dinhi sa buong lungsod. Ay, dali di ako na siya automatic dayon na dayon pagkaugma. <laughs>
Balita, may labot ang Sugbo. Rebecca Ortiz, Sugbo News.
Atangi ang uban pang mga kasayuran ug mga balita dinhi sa Sugbo News Page. Sugboanon, manginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero. Maayong hapon.